Hi, mga katrops, good morning. So ayan, so ito pong video na to, mga katrops, so requested po to sa ating subscribers na nag-PM siya sa akin na kung pwede ba daw mabidyohan yung ano namin, yung lungsod namin sa Southern Leyte, kung saan kami na ano sa yung pasyalan doon na nakita niya pala yung area ng Liloan. So nag-PM siya sa akin na kung pwede ba daw videohan ko. O ayan, so ito na po yung video para to sa subscriber natin na nag-request. So sa ngayon, good morning, good morning, mga trop. So time check natin, mga trop. So alas 6:30. So napakagandang panahon. So maaga pa lang mainit na. So nandito tayo ngayon. Ayan, so nasa area tayo ng Liloan sa may Biwok. So dinala ko na lang din yung pamilya ko. Namasyal na rin kami dito. So ayan sila, mga katrop. So ito na po yung request sa subscriber natin sa YouTube channel. So nagawa na natin ng paraan para sa kanya to, sa mga subscribers o followers and viewers. Ayan, mga katrop, so yung dagat dito sa Liloan, mga katrop, so grabe. Napakalinaw talaga, trops, at saka napakalinis yung dagat na yan, mga trops. Oh. Ayan, kung nakikita nyo yan, mga katrops. So napakalinaw yung tubig, mga katrops, or dagat. So ayan, grabe, mga trops, at saka malinis. Walang mga baga basura o mga plastic na lumulutang. So yan yung mga isda, mga trops, oh. Ayan sa mga trop. So ayun, mga trops. So maya maya, mga trops, ayan. So ito, mga katrops, so nandito kami sa may bandang gitna. So paggabi dito, mga katrops, mayroon po ditong sa ano pa, ihaw-ihaw. So hindi lang natin nasama sa video kasi yung inaano natin yung view ng Liloan, yan. So yung mga bahay po niyan ng Liloan, mga trops. So napaka ganda diyan, mga trops, malinis at saka sariwa yung hangin. So ayan siya, mga katrops. So siguro ang gagawin natin to mamaya, mga katrops. So bago tayo uuwi, bibili tayo ng isda. So kasi yung isda talaga dito, mga katrops, grabe. Napakasariwa. Galing talaga to sa laot.
Maya-maya, mga trops, papakita ko sa inyo, mga trops, kasi bibili tayo ng isda, tawag pa sa amin, mga trops, asyutukil. Ayan po, mga trops, yan po yung sa likod natin kanina. Binibigyan. Sorry, mga trops, dahil naputol-putol yung ano natin, pinto natin. So ayan. So may paaralan po dyan, mga trops, sa kabila, ayan. So pabalik na kami, mga trops, dahil <laughs> ang init na, mga trops, hindi namin nakalain na pag mga ganong oras pala, mga 6:30 pa lang. So mainit na. So maganda kasi yung panahon, walang kaulap-ulap yung ano, langit. Kaya medyo mainit o hindi, medyo mainit, mainit na talaga, pero okay pa ngayon kasi sabi nila vitamins pa daw yung init na yan. So yan po yung ano, mga trops. Ayun, mga trops, kung nakikita nyo naman, mga trops, napakagandang panahon at saka napakaganda ang view sa dito sa may Liloan, Southern Leyte. So yan, so ano po dito, mga trops, marami po ditong isda na area nito, na lugar nito sa dagat. So, napakamarami po kasi pinagbawal po talaga dito sa area dito na yung tawag sa amin na mag-ano ng mga dinamita. So hinuhuli, kaya napakadaming isda dito, mga trops. Ayan, so pabalik na kami, mga trops, kasi medyo <laughs> mainit na, ulitin ko. Ayan po yung isa sa mga trops, yan po yung harap. Yan yung isa naman, yan po yung sa likod na view, mga trops. So makikita nyo, mga trops, harap at likod. Galing kami doon kanina sa dulo. Ayan, so pabalik na kami, mga trops. Grabe ang init ng mga trops. Kaya medyo magmamadali tayo nito dahil masarap pa sana maglakad-lakad. Kaya lang iba na kasi yung init ngayon, mga trops, dahil ano na, masakit na sa balat. So ayan, sa subscribers natin, ito na po yung view namin sa Southern Leyte, sa Liloan. Ayan po siya. So mayroon pa rin nag-request sa akin sa ano naman ulit, sa kabila na naman yung sa Marine Park, Tagbak Marine Park. So ayan. So magagawa din tayo, mga trops, dahil may request na natin sa followers yun at sa viewers na nag-PM din sa akin. So sa ngayon, yung video nito sa subscribers natin. Ayan po yung sasakyan natin, mga trops, yung kulay puti. Okay, mga trops, tara, pupunta na tayo sa ano, ayan. Dali lang, mga trops, kasi nagpa-picture pa yung anak ko, mga trops, ayan o. Gusto siyang siguro, ayan, mga trops, so dito na tayo sa isda, mga trops. Ayan.
So napakasariwa yan mga troops. Ang tawag sa mga troops, tulingan. Yan, masarap yan, barilis. So may tumawag <laughs> lang sa akin mga troops, kaya okay lang yan. Yan, so bibili tayo nito mga troops, kinilaw, sugba, tapos tinuwa, yung tinula mga troops. So yan. So napakasariwa. Ito mga trop, bagong dating to mga trop. So yan. So dito tayo bibili ng tawag sa ito sa Manila, alumahan ba yun? Or yan, o tawag sa amin anduhaw or dalagang bukid sa Tagalog, kasi dalawang klase yan mga trops. Ayan. Yung unang inangat mga trops. Ayan. Yan, bibili tayo ng 5 kilo yan mga trops kasi mababa lang yan mga trops, sariwang sariwa, hindi pa yan nakatikim ng yelo yan mga trops. So bibili tayo ng mga siguro mga 5 kilo mga trops, bibili natin, iihaw natin sa tinola. So yan mga trops, oh grabe, napakasariwa talaga yan mga katrops. Yan, di pa niya no, yan yung dating kanina mga katrops. So hindi pa yan nakatikim ng yelo mga katrops, hindi, galing pa talaga yan sa dagat, fresh na fresh. Yan po yung mga trops yung bibilhin natin ng 5 kilo pang ihaw. Bye bye mga trops. Thank you for watching mga trops. Bye bye.